Maligayang pagdating sa ating paglalakbay sa Pythagorean Theorem, isang pangunahing prinsipyo sa mathematics na nag-uugnay sa mga gilid ng isang right triangle. Sa sesyong ito, layunin nating tukuyin ang Pythagorean Theorem, unawain ang right triangles, gamitin ang theorem, at matukoy ang mga aplikasyon nito sa totoong buhay. Ayon sa Pythagorean Theorem, sa isang right triangle, ang square ng hypotenuse ay katumbas ng kabuuan ng mga squares ng dalawang iba pang sides. Ang simpleng ngunit makapangyarihang equation na ito ang nagsisilbing pundasyon ng maraming konsepto sa mathematics. Si Pythagoras, isang Griyegong mathematician, ang kinikilalang nakatuklas ng theorem na ito noong ika-as na siglo BCE. Gayunpaman, may mga katulad na konsepto na natuklasan din ng hiwalay sa mga sinaunang kultura tulad ng Ehipto, Babylonia, at China. Napatunayan na ang Pythagorean Theorem sa pamamagitan ng iba't ibang paraan, kabilang na ang mga visual proofs. Dito, makikita natin ang isang halimbawa kung saan ang mga squares ng mga sides ng triangle ay malinaw na nagpapakita ng katotohanan ng theorem. Ang isang right triangle ay may isang right angle at ang hypotenuse ang side na nasa tapat ng angle na ito. Ang pag-unawa sa ugnayang ito ay mahalaga dahil ito ang pundasyon ng trigonometry. Upang gamitin ang Pythagorean Theorem, una, tukuyin ang dalawang legs at ang hypotenuse ng triangle. Alamin kung aling side ang nais mong hanapin at pagkatapos ay isubstitute ang mga kilalang sukat sa equation upang makuha ang nawawalang halaga. Magsimula sa pagkilala sa dalawang legs at ang hypotenuse ng iyong triangle. Itala ang kanilang mga sukat. Ito ang unang hakbang sa paggamit ng Pythagorean Theorem. Susunod, tukuyin kung aling side ng triangle ang kailangan mong hanapin. Sa ating halimbawa, alam natin ang mga sukat ng dalawang legs at kailangang hanapin ang hypotenuse. Sa huli, isubstitute ang mga kilalang halaga sa Pythagorean equation. Dito, nakalkula natin ang hypotenuse na 17 na kumukumpleto sa ating pag-unawa sa mga sukat ng triangle. Ang Pythagorean Theorem ay hindi lamang theoretical. Ito ay may praktikal na gamit sa mga larangan tulad ng architecture, navigation at sports, kung saan nakakatulong ito sa paglutas ng mga problema sa totoong mundo. Bilang buod, ang Pythagorean Theorem ay isang mahalagang mathematical tool para sa pag-unawa sa right triangles at sa paglutas ng mga real-life problems. Ito ay nagsisilbing batayan para sa mas malalim na pag-aaral sa trigonometry at iba pa. Sa pagtatapos, pag-isipan kung paano maaaring magamit ang Pythagorean Theorem sa iyong sariling buhay. Anong mga halimbawa ang naiisip mo kung saan magiging kapaki-pakinabang ang theorem na ito?